Napakawala ko lang mga I D.
Ayan, good day mga kalapatids. At tanghaling tapat, nag-loft visit tayo dito sa uh, West Bajac-Bajac. Ayan o, ito yung Lopman ng R R Lop mga kalapatids. Ayun o, oh, ito si Francis. Ayan. So dito nga, ganda nga ng viewing mga kalapatids, no. Ayan. Parang doon kila Boss C J, ganito rin. Uh, ilog din yung ano. Ilog ba to, no? Tama, no? Ilog din yung harapan. Tapos tanaw yung bundok ng Mabayuhan, no? Ayan. So check natin yung ibon nila, boss. Ang ganda ng loft nila dito. Ayan, oh. Oh, simple lang mga kalapatids. Ganda rin ng viewing area niya. Talagang naarawan yung mga ano, bagong ano, walay ng mga ibon. Ayan. Tsaka yung pwede mo i-viewing dito. Tsaka ang ganda rin ng ano niya, trapdoor niya. Ayan, oh. Ayan. So check muna natin yung ibon niya mga kalapatids. Tara. So ito na nga, papasok tayo. Ayan oh. So yung bungad mo nga dito agad, yung ano, naka widowhood. Ayan oh. So nandito na yung mga ano niya, mga vitamins niya, tsaka yung mga patuka. Ayan, halos nga ano, uh, sukat sa widowhood yung ginawa niya, no. Ayan. So para hindi sayang sa space, no. Uh, dito nga tayo kila Boss R R Lop, no. Ayan, sa West Bajac-Bajac. So ito yung mga ibon niya. So ano yung mga linyada niya dito, boss?
Iba-iba eh. May Jansen, may Stitch, may Taiwan din, tsaka ito ba nandito? Yung Duterte,
Du- Duterte.
tsaka Astro Boy.
Ay, Astro Boy. Si Astro Boy sa ano yan? Sa Pangasinan, no? Tama, no?
Hmm.
So ilan yung mga flyers mo dito?
Nasa ano lang to ata, dose. Eh, halos lahat pala.
dose.
Ilan na yung breeder dito eh.
Ah, ilan lang yung breeder?
Nakasama yung breeder.
Ah, kasama na yung breeder. Naka ano nga to? Naka-communal, mga kalapatids. Yung breeder, tapos yung flyer. Ayan, no? So anong ano nyo ngayon? Anong, saan kayo naglilipad ngayon?
Sa O F P C.
O P C, tsaka A B A P R C.
Tsaka P R C.
Ayan. Ano yung nilalaro nyo ngayon dyan? Ito, naka-viewing.
Halos lahat. Oh, yung iba nandito.
Ah, ito yung mga naka-viewing, mga kalapatids. Check natin. Oh, ayan. Maganda nga ng viewingan niya. No.
Ito, panglaro.
Kaya niya.
Ay, yung mga panglaro.
Ito, mga panglaro. Ayan. Ayan.
Pinakapoging puti.
Oh, poging puti. Oh, ayan. Info naman dyan, boss.
Kalimutan ko yung linyada nito eh.
Ah, nakalimutan daw yung linyada. Pero ang ganda, mga kalapatids.
Ayan mga kalapatids, meron siyang mabigat na ibon dito. Ayan. Ah.
Stitch X Janarden.
Ah, Stitch.
D C Duterte.
Cross sa ano, John Arden. Ayan oh. Oh, breeder niya dito. Ayan. So si Francis yung ano, Lopman niya dito. Ayan oh. Oh.
Lucas Duterte.
Lucas Duterte, naka-perso band. Ayan oh, gandang ibon. Oh, ito naman mga kalapatids, meron pa isa. Galing naman sa Pangasinan. Pangasinan tama no?
Hmm.
Oh, yung ano, mga linyada nila ano, Astro Boy.
Astro Boy.
Ayan oh. Oh, ito.
Direct.
Oh, ganda ng ibon oh. Bagong ligo nga lang kaya ganyan yung ano, yung balahibo. Oh. Ayan, so sila Astro Boy, yun yung mga ano, nangunguna doon sa ano, sa Pangasinan no. Ayan, pagdating sa mga karera doon. Ayan. Oh, shout out sa mga taga Pangasinan, nandito yung mga ano, ibon ni ano, ni Boss Astro Boy, ayan oh. Oh. Oh, ayan mga kalapatids, meron din dito mabigat na ibon. Ayan oh.
Bebong Dia.
Bong Dia.
Dia.
Ah, Digia.
Digia.
Ayan oh, mga kalapatids. Oh. Oh. Oh, sa mga nakakilala kay Sir Bong Digia. So,
A K A Basra Line.
ayan oh. A K A Basra Line, gandang ibon mga kalapatids. Simple lang, no. Ayan oh. Oh, ito yung Lopman, hanapin niyo yung Lopman niya dito. Pag nagawi kayo dito sa Olongapo, ito yung Lopman ni Boss Rod. Ayan oh. R R Lop mga kalapatids. Ayan oh. So ito yung pair din mga kalapatids. Same din, Basra din no.
Hmm, Basra.
Ayan kay ano, Bong Digia, kay Sir Bong Digia.
Bong Digia.
Ayan. Ayan, so ito nga may Y B nga sila dito mga kalapatids. Ayan oh. So ang lulusog ng mga Y B, ang lalaki oh. Oh, ito yung ano, pairing ni ano, ni Boss Rod ng Basra na galing kay Boss Bong Digia. Ayan. So yun lang muna mga kalapatids, dahil halo-halo na rin dito, kasama na din yung breeder tsaka yung mga flyers niya, bali ano na rin, uh, communal no mga kalapatids. Pero sabi ni Boss Rod ng R R Lop is i-renovate pa rin to mga kalapatids no. So abangan natin yung mga ililipad niya this year mga kalapatids no. So yun lang. Salamat mga kalapatids.